Magandang araw! Another day, another vlog! So for today's video ay birthday po ni Mama at dito po namin i-celebrate sa The Prawn Farms I C M Bohol. Pero bago yan ay bumili muna kami ni Roger ng cake dito sa Red Ribbon. Ito na po yung regalo namin para kay Mama sa kanyang birthday at saka binigyan ko din po siya ng cash para kung ano yung gusto niyang bilhin ay siya na ang magbili. Kasi kung ako ang magbili, kung hindi siya ganahan, sayang no. At syempre kahit hindi birthday ni Papa, binigyan ko din siya ng cash. Pareho sila ni Mama. At finally, andito na po kami guys. Grabe ka-happy ni Mama, yung ngisi niya ang laki. <laughs> At ang cake na ito ang bumili ay yung brother namin na nasa Saudi Arabia na nagtatrabaho. At saka yung mga pagkain dito, siya po ang nagbayad lahat. Hindi pa kami nag-start na kumain, may bata na ditong umiiyak. <laughs> Naghahanap sa kanyang mama. Siya po ay pamangkin ko guys at grabe ka-cute na noon. May picture pa ako, tingnan niyo oh. Ito pala yung first time na mag-birthday si Mama dito sa Prawn Farm. Kasi minsan pag mag-birthday kami ay sa bahay lang or di kaya maligo sa dagat. At dahil tapos na si Mama na mag-blow sa candle at mag-wish ay kakain na tayo. Iba talaga ang kainan sa Pinas. Ito yung mamiss mo pag pupunta ka sa abroad. At ito na ang pinakaantay, yung pag-slice ng cake. Ang sarap ng cake na ito guys. At dahil busog na lahat ay nagpunta naman kami dito para mag-video at mag-picture para may remembrance tayo. Ang lalaki ng mga ngisi basta busog na. <laughs> Pagkatapos namin dito ay naggrocery muna sila at dito kami nagantay sa sasakyan para pupunta kami dito sa South Palms Resort, Panglao. First time naming lahat na makapunta dito. Ang ganda pala. At finally, andito na po kami sa loob at syempre meron akong sister na pang Miss Universe. <laughs> Kaya ayun, nag-video-video din siya kasama yung pamangkin ko na babae. Napakaganda yung view. O tingnan nyo guys. Saktong-sakto talaga na before sunset kami nagpunta dito. O kasi ang ganda pa ng view. Medyo hindi pa madilim. At ito yung birthday girl natin na nakatulog saglit dito. <laughs> Maya-maya nung pagkalabas ng sunset talaga may naispatan akong nag-propose. Ang ganda no? Perfect na perfect yung view. O tingnan nyo. Ang daming nakatingin sa kanila nung nag-propose kaya naka-video din ako sa kanila. At ditong banda naman ay may nag-rehearsal yata ito ng sayaw. Ano daw to yung pangalan nila is Bini P H. Alam nyo ba yan guys? Sikat man daw na na dance groups dito sa Pinas. Na-miss kong magduyan kaya nagduyan-duyan muna kami dito at meron akong mga kapatid na mga video bomber. <laughs> At mga pang Miss Universe din yung dating. <laughs> Napakaganda dito magrampa-rampa. At medyo napagod na ay nag-relax-relax muna kami dito at nagduyan-duyan na din sila. Ang ganda pala yung duyan dito, oh, grabe ka sosyal. <laughs> At bago kami uwi ay kumakain muna kami. Ang sarap ng mga pagkain dito. Loyal talaga kami sa Alturas Group of Companies kasi yung owner po ng South Palms Resort ay taga Alturas din po. Hanggang dito na lang po ang pamini vlog natin. Bye! See you in my next vlog. Thank you for watching. God bless!